Yon, magandang hapon sa inyo guys. Ayan, subukan ko lang ikutin yung Liboro sa abot ng aking makakaya. So ayan, nandito na tayo ngayon sa Liboro. Sa pagkakaalala ko, ito ay zone, zone ano ba? Zone four? Zone two? Zone two yata. <laughs> Correct nyo lang ako guys sa comment section. Ayan. Magandang hapon sa lahat ng taga Liboro, Ragay Camarines Sur. Napakalaki kasi ng Liboro, kaya hindi ko alam kung paano ko siya iikutin. Meron to sa baba, meron din dito sa kabila. So itong portion na to, ito yung regular na daanan. So ayan, may kaliwaan pa dyan. Ayan, pwede ka ba dyan pumasok? May daan pa dyan sa kabila. Pero sige, ikutin na lang natin yung maiikot natin. Hindi siguro kapag ka, ano, ah, sa kabila kasi tayo dumaan. Sentro na nga lang yung ikutin natin. Ikutin natin yung kaya natin ikutin. Saan tayo magsisimula? Napakalaki kasi ng Liboro eh. Yan o, di ba? <laughs> Ah, sige dito. Tapos, para isang ano na lang tayo. Para isang way na lang tayo. Pagbalik. Dito tayo simula. Ayan, comment na lang kayo guys pag nakita nyo akong dumaan. Shoutout sa lahat ng taga Liboro, Ragay Camarines Sur. Tulad nga ng sabi ko, malaki ang ano, Liboro. Ito yung plaza nila. Ayos na pala ang plaza dito. Doon tayo sa may palengke. Doon tayo sa may palengke. Ang taas din ng ramps dito. Tayo dito. Ayan. Ikot-ikot lang tayo guys. Yung alam ko lang na daanan. Meron din doon, meron din dito. Dami kasi dito ang pasikot-sikot. Sentro ng Liboro. Ayan o, di ba? Meron din doon. Kaya pinakang market nila.
O, diba? Bumalik lang tayo. Tapos, punta tayo dun sa baba. Pasensya na sa mga taga-Liboro, yan lang yung kaya kong ikutin. Yung ganun din, may mga bata din dito biglang tumatakbo. Kaya kailangan din ng iba yung pag-iingat. Kasi kahit papaano, bata pa rin yan. Kaya nasa kabila pala yung simbahan, hindi natin napuntahan. So, ayun, doon sa nagre-request ng ano, Liboro, Ragay Camarines Sur. Pasensya na po kayo, yun lang yung naikot natin. Yan, wala na, dead end dyan. Kaya, ano na tayo, kakanan tayo. Ang ganda ng ano dito ng mga puno. Tanim yata to ng Arnaps. Ayan o, napakaganda. So, ayun, babalik na tayo sa bayan, guys. Pagka kumaliwa ka dyan, papunta na ng G R S. Kanan tayo kasi pabalik na tayo ng bayan. Eh, next time na lang natin pupuntahan yung ano, Sabang del Gallego. Kasi inabot na tayo ng hapon sa paglalaba. Ayan, muli shoutout po sa lahat ng taga Liboro, Ragay Camarines Sur. Lalong-lalo na dito sa ano, sa Arnaps School. Ano ba? Tinuturo ni Kuya yung lubak. Uwi ang mga estudyante. Okay. Ayan na rin pala mga estudyante. So ayan muli, uh, <laughs> shoutout na lang po sa lahat ng taga Liboro, Ragay Camarines Sur. Ayan.